Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na pagdating sa ating kalikasan ay hindi dapat nating pagbasihan ang itsura at pangangatawan sa kakayanan at kapabilidad ng mga hayop? Kaya mula sa hayop na pumapatay sa mga pating hanggang sa isa sa pinakamagandang ahas sa balat ng lupa ay pag-usapan natin ang 10 cute na hayop na pumapatay pala. Kaya kung handa ka nang makilala ang mga ito ay simulan na natin. Number 10, Dolphins. Sigurado ako na pamilyar at kilala na natin ang hayop na kung tawagin ay dolphin, kung saan kilala natin sila dahil sa kanilang cute na itsura at angking katalinuhan. Pero alam mo ba na ang tila ba palaging nakangiting hayop na ito ay posible palang makapagdulot sa atin ng peligro? Kahit na hindi agresibo ang mga dolphin, ay kayang-kaya pa din nilang protektahan ang kanilang sarili, kung saan pati ang mga pating ay madali lamang nilang natatalo at napapatay. Dulot na kayang gamitin ng hayop na ito ang kanyang matalas na isipan upang hanapin ang malambot na parte sa katawan ng pating na kanilang tutusukin at aatakihin na magiging dahilan para mamatay ang hayop. May echolocation din ng mga dolphin kung kaya't kahit pa sa madilim na parte ng ating karagatan ay madali lamang silang makakakilos at makakagalaw na nagpapakita lamang na eksperto din sila sa panghuhuli ng mga hayop. Number 9, Puss Caterpillar. Sa unang tingin ay aakalain mo na tila ba isa lamang bola ng balahibo ng pusa ang igat nito na kung tawagin ay Puss Caterpillar na talaga namang nagbibigay sa kanya ng cute na panglabas na itsura. Ngunit kahit gaano pa kamukhang malambot ang balahibo ng insekto na ito, ay sigurado akong hindi mo siya gugustuhin lapitan at hawakan. Sa kadahilan ng nakatago sa makapal na buhok ng hayop ang madaming mga maliliit at matatalim na mga tinik na magdudulot ng pangangati kung sakaling madikit sa ating balat na magiging dahilan sa hirap sa paghinga, pangangati at pagsusugat na hindi gugustuhin maranasan ng kahit na sino sa atin. Dahil sa peligrosong kapabilidad ng mga Puss Caterpillar ay kabilang sila sa itinuturing na pinakamakamandag na insekto sa lahat. Number 8, Puffer Fish. Marahil ay pamilyar ka na sa uri ng isda na ito na kung tawagin ay puffer fish dahil sa kanilang kakaibang paraan para maprotektahan ang kanilang katawan, kung saan pinapalobo nila ang kanilang katawan hanggang sa tila ba maging bola na sila sa pamamagitan ng paghigop nila ng tubig o hangin.
May mga tinik din ang panglabas na katawan ng mga pufferfish na hindi natin dapat hawakan o lapitan, dulot na may lasa ng isda na ito na sa sobrang lakas ay madali lamang makakapatay ng 30 tao. Nakakalason man ay itinuturing na pagkain ng mga pufferfish ng ibang mga kultura sa ating planeta na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang katalino ang mga tao sa paghanda ng mga sangkap na kung sakaling mamali sila ay talaga namang papatay sa atin. Number 7. Giant Anteater. Sa unang tingin ay akalain mo na maaamo at kalmadong hayop lamang ang mga giant anteaters dahil sa kanilang cute na itsura at katawan na nababalot ng balahibo. Pero maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na hindi mo sila gugustuhin makalaban sa kadahilan ng ang kuko ng hayop na ito ay umaabot sa haba na 4 na pulgada, kung saan dahil sa sobrang talim ng bawat isa sa mga ito ay madali lamang nilang nasusugatan at natatalo ang kahit na anong hayop na kanilang makakalaban. Kilala din ng mga giant anteater sa kanilang kakayanan na makipaglaban sa mga jaguar, puma at iba pang mas malaki sa kanilang mga hayop, kung saan kahit na hindi sila kaagresibo ng mga ito ay kayang-kaya pa din nilang makipagsabayan sa iba pagdating sa pagiging peligroso. Number 6. Dingo. Ang hayop na tinatawag na dingo ay isang uri ng sinaunang lahi ng aso mula sa bansang Australia na makikitang halos walang pinagkaiba ang itsura kumpara sa mga alagang aso natin sa loob ng ating mga bahay, kung saan kagaya ng ating mga itinuturing na bantay ay malalambing din ang mga dingo kung sakaling ating aalagaan. Pero ayon sa mga eksperto ay mainam na hindi lapitan ang hayop na ito sa kadahilan ng higit na mas agresibo sila kaysa sa ibang lahi ng aso, kung saan dahil nasanay na ang mga dingo sa pamumuhay sa kalikasan ay kagaya ng mga mababangis na hayop ay mailap din sila sa mga tao. Kung kaya't sa tuwing lalapitan natin sila ay maaaring magambala natin ang kanilang teritoryo na magiging dahilan ng kanilang pagiging agresibo. Number 5. Mute Swan. Alam mo ba na ang isa sa tinuturing na pinaka-agresibong ibon sa ating kalikasan ay hindi lamang yung mga dambuhalang ibon na lumilipad sa himpapawid, kundi pati na rin ang isang elegante at sadyang kay gandang swan? Ito ay isang mute swan na kilala sa pagiging pinaka-agresibong uri ng swan sa ating planeta. Sa kadahilanang ang lahat ng pumapasok sa kanilang teritoryo sa panahong kakapanganak pa lamang nila ay agad nilang hinahabol at tinataboy, na nagpapakita lamang kung gaano katindi ang pagprotekta ng ibon na ito sa kanilang mga supling, kung saan maging malaki mang hayop o maliit ay handa nilang atakihin at kalabanin. Number 4. Koala.
Kakaunti lamang ang mga hayop na kayang tumalo sa mga koala pagdating sa larangan ng kakyutan. Pero kahit na cute ang hayop na ito ay sigurado akong hindi mo siya gugustuhing lapitan. Sa kadahilan ng kahit pa madalas malambing ang mga koala sa atin, ay kung sakali naman na magambala natin sila, ay maaari silang maging agresibo at makapanakit pa sa atin. Kilala ang mga koala sa kanilang pamumuhay sa taas ng mga puno, kung kaya't kahit hindi na maitatanggi na mayroon silang malakas na mga kamay at matatalim at matitibay na mga kuko na maaari nilang gamitin pangkalmot at pang-atake sa kahit na sinong ikakagalit nila. Number 3. Emerald Green Viper. Ang isa sa pinakamaganda at kaakit-akit na ahas sa bansang Sri Lanka ay ang Emerald Green Viper. Mula sa kanilang matingkad at walang bahid na berdeng kulay hanggang sa kanilang payat at mahabang pangangatawan na talaga namang nagpapakita kung bakit madaming mga tao ang nabibighani sa ganda ng hayop na ito. Ngunit kagaya ng ibang mga viper ay sadyang makakamandag ang tuklaw ng ahas na ito. Kung kaya't kahit pa sadyang maganda ang kanilang panlabas na itsura ay mainam na hindi natin sila lapitan at hawakan sa takot na matuklaw nila tayo. Number 2. Surgeon Fish. Kung makikita mo ang isda na ito ay agad mong mapapansin na kapareho niya ng itsura ang isda na si Dory na ipinalalabas sa pelikulang Finding Nemo, kung saan maniwala ka man o sa hindi ay sadyang hindi mo sila gugustuhing lapitan. Sa kadahilan ng kumpara kay Dory na malambing at makakalimutin ay kilala ang mga surgeon fish sa kanilang agresibong pag-uugali na talaga namang inaaway ang kahit na sinong lumapit sa kanila. Nakuha ng surgeon fish ang kanilang pangalan dahil sa matatalim nilang spine sa dulo ng kanilang buntot na kayang makahiwa sa atin gaya ng kutsilyong ginagamit ng mga doktor. At dahil makamandag din ang ilan sa mga surgeon fish ay talaga namang mapanganib ang basta-bastang paglapit at paghawak sa kanila. Number 1. Brazilian Rainbow Boa. Ang kagandahan ng Brazilian Rainbow Boa mula sa kanilang katawan na mayroong iba't ibang kulay hanggang sa kanilang kahabaan na umaabot hanggang sa 6 na talampakan ay hindi nakatakataka kung bakit marami na lamang ang may gustong mag-alaga sa uri ng ahas na ito, kung saan dahil din sa walang kamandag ang tuklaw ng ahas at imposible pa silang makapatay ng tao ay tila ba perpekto silang maging alaga ng kahit na sino. Ngunit ayon sa mga eksperto ay mainam na hindi mag-alaga ng Brazilian Rainbow Boa ang mga taong hindi pa sanay sa pag-aalaga ng mga ahas, dulot na mahirap paamuin ang hayop na ito, kung kaya't mataas ang posibilidad na kagatin nila ang kanilang amo na kahit pa hindi makapagdudulot ng pagkalason sa atin ay magtatamo pa din ng masakit na sugat na posibleng kailanganin pang tahiin.
At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang hindi natin dapat gawing basehan ang panglabas na anyo ng kahit na sino kung ano ang kanilang kayang gawin sa atin. Kaya naman para sa iyo, alin sa mga uri ng hayop na ito ang hindi mo gugustuhin panglapitan? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.